Napun pu, e ra balu reng taga Santa Ana, makasalikut ku keng C R, mimi ku mipagkwentu la kaybat kung mig-lecture. Managkas la, ara, dana, galing na, ara. Ita naman pung metung ana. O Diyos ko, ana, eighteen anyos na ku keng barangay. Nung ngeni, e ku mebiasa ke seminar, ana. Dapat i Kapitan, metung ya asawa. <laughs> Diyos ko. I Kapitan kanu rugu, metung ya asawa. O nabengi pa mu reng aliwa keni, mekayatlu na la e.
Sana manatili po kayong maging malusog at parating nananalo sa eleksyon. <laughs> Hindi po. Sana maging ah, produktibo po ang iyong mga paglingkod sa inyong minamahal na barangay. Maraming maraming salamat sa pagdalo nyo sa Barangay Congress. Cheers for, for all of us!
Bagamat sandali lang kami nagkasama, sandaling-sandali lang, isang taon pa lamang kami nagkasama, damang-dama ko po ang pagmamahal niya sa inyo at pagkatunay ng kanyang ugali. Mayor Cristy Angeles, palakpakan po natin. Lakasan nyo naman. Kanina, nung bonus, ang lakas-lakas ng palakpak nyo ngayon. Ako rin, may ibibigay na bonus. Pana- Pahabol ko na lang. Yan lang pala sikreto dito. Kaya pala hindi ako nananalo sa eleksyon eh.
E, e, ya tinalab pa ako itang dana. Galing na, ne? Dana yan, na, galing na yan, na. Mga tuwala pa mo, eh. <laughs> E, ya po tinalab ka na ako. Bali po na nung migsingkin kem puso ko. Itang sulit ing gastos, muli kong dakal abalo. Na sana damdaman ko po ita kay bat na nini.
Sa inyo pong lahat, mga minamahal po naming mga kasamahan sa paninilbihan sa barangay, una po, sa ngalan po ng Liga ng Mga Barangay, ay nagpapasalamat po kami sa inyo pong presensya at pagdalo sa taunang Liga Congress po natin. Hindi po lingid sa bawat isa po sa atin na ito na po yung panghuling Liga Congress na sa termino pong ito. Kaya naman gagawin po natin itong mas masaya, mas makabuluhan.
I am truly glad and honored to again be given this opportunity to be with our partners in good governance. Walang iba yan kung hindi po kayo, mga minamahal naming mga barangay and S K officials. Maraming maraming salamat, Councilor Cap Tonton, dahil lagi ninyo kaming binibigyan ng ganitong pagkakataon na makasama sa ating Barangay Congress.
Tayo po yung tinatawag na pandemic batch sapagkat nasubok po ang galing, nasubok ang determinasyon, nasubok po ang katatagan po natin bilang mga naglilingkod ho sa barangay, higit lalo na noong kasagsagan po ng pandemya. Kaya naman, nalampasan po natin ang lahat ng ito, katulad nga po ng laging sinasabi ni Mayor Cristy, it's a product of our collaborative effort.
Masasabi po natin na kayo, tayo, magtatapos na. Pero hindi pa po diretso magtatapos. Di natin alam sa darating na panahon, ito po ay isang hakbangin sa susunod na level ng gusto niyo pong pasukin. Kaya hindi po masasayang ang ating kaalaman.
Ang mga mamamayan po ng Tarlac City, tayo sa barangay level po, ang siyang tunay na susi po ng kaunlaran. Kaya naman, kung iyo pong titingnan yung iyong katabi, eh yan po yung susi ng progresibong lungsod ng Tarlac. Tayo po ang lakas ng ating lungsod.
I will forever be grateful sa pamilyang Angeles, sa syudad ng Tarlac. Kaya kung may problema po kayo, maaasahan nyo din po na tutulungan namin kayo sa inyong mga problema. Tulad nga na sabi ng tatay ko, buhay mo, buhay ko, relax ka lang, sagot ko kayo. We'll make sure that we can do what we can. Tulungan po tayo dyan. And uh, muli, I wish you guys all the best. More power po sa inyo para mas madami pa po tayo matulungan. Maging liwanag po tayo sa ating mga kababayan.
Kung saan po tayo tumayo, kung saan po tayo nakatayo, sana hanggang bukas doon pa rin po tayo nakatayo sa isang administrasyon, sa isang gobyernong kumakalinga at nagmamahal po sa atin. Isang administrasyon na hindi lamang pang-eleksyon, hindi lamang tuwing panahon po ng eleksyon tayo kinikilala at minamahal, kung hindi sa lahat po ng panahon, eh talaga namang inaabot ang kamay niya upang maramdaman po natin ang kanyang pagkalinga, ang kanyang pagmamahal at ang lahat po ng mga pakinabang na atin pong natatamasa mula sa administrasyon po ng Angeles Administration.
This will be your last Barangay Congress for now. Ako man po ay graduating na sa twenty twenty-five. Ngunit alam ko naman pong one way or another, magkakasama-sama pa rin tayo at marami pa po tayong mga pangarap para sa ating mga kababayan.
Don't stop beating like a drum, baby,
Kaya hinihingi ko po ang inyong tulong at suporta upang lalo pa nating mapagyaman ang lahat ng ating mga napagtagumpayan.
Baby, I'm not moving on. I love you long after you're gone.
Let us look beyond politics and continue to unite for our people. Friendship beyond politics. Patuloy po tayong magkaisa, bawat oras sama-sama.
You will never sleep alone. I love you long, long after you go. Bagamat ito na ho yung huling taon po ng paninilbihan natin sa terminong ito, eh maipagmamalaki po natin ibalik sa lungsod ng Tarlac na mula sa Liga Congress twenty twenty-three, tayo po ay mas naging marunong, magaling, masipag, at mas may alam pagdating po sa trabaho natin sa barangay.
And long after you're gone, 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 I love you long after you're gone, gone, gone.